So nagsasagawa ngayon ng inspeksyon at mahigpit na pagbabantay itong mga miyembro ng Philippine Coast Guard Sea Marshal, ano, dito sa isang sa Northport, ano, terminal, ano. At ngayon nga ay marami na yung nagsisiuwian, no. Kaya naman todo ang kanilang pagbabantay bilang pagbibigay ng seguridad, no. At inaasahang mamaya ay pasasakay na yung mga pasahero, no? At ito ay patungong Cebu. Marami na tayong mga kababayan ang nag-uuwian ngayon bilang paggunita sa Undas, ano?
Sir, sa pa, sir. Lang kami. Sir, doon na po.
Sir, saan tayo, sir?
Sir, sa pa, sir.
Sir, harap dito, sir. Nakaharap. Yan, ayun. Thank you, sir.